Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay binisita muli ni Kuya Jomar si Ate Carla sa kanilang bahay. At napaka-espesyal nga nung araw na yon dahil birthday ng kapatid ni Ate Carla. Kaya naman nung pumunta si Kuya Jomar doon at ang buong Kalingap ay may dala silang mga regalo pati na rin isang cake. Grabe't natuwa nga rin si Ate Carla dito.
Nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok Ng puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal, bigay ng may kapal.
Grabe at todo suporta talaga si Kuya Jomar sa kapatid ni Ate Carla. Talagang gustong-gusto niya rin na napapasaya ang mga tao na minamahal ng kanyang mahal na si Ate Carla. Kinantahan na nga nila ang kapatid ni Ate Carla ng happy birthday at kitang-kita rin sa kapatid ni Ate Carla na sobra talaga itong natutuwa at sobrang saya niya sa kaarawan niya dahil napakaraming mga handa at maraming tao na nag-wish ng mabuti
Ito, ito, Amber.
Sindihan mo.
sa kanya.
Yan, dalawang cake. Wow!
Dalawang cake. Pero, iusog ko lang, okay lang. So, ganito na lang, ganito na lang. Okay na yan.
Ay, ganyan na lang.
Balis naman po yung kamay ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun. Uh, blow. Ito pa isa. You.
Thank you.
Thank you.
Thank you po.
May wish ka ba? May wish ka, Amber?
Ano wish mo?
Magkaroon na po kami bahay.
Uy! Wow!
Po.
Ayan. Tutuparin niya ni Jomar.
Tutuparin natin yan.
Ang lakas ng ulan, grabe.
Ala, Kuya David, nag-uuna po dyan.
Kain na kayo, bro!
Kuya David.
Kaya na kayo po.
Digdi na po kamo.
Grabe.
Pasok na iba, Arjun.
Kuya, ala,
Dito na kayo.
Dito ka na.
nag-uuna talaga po.
Sina, oh.
Sinda po.
Ayan, syempre may gift po tayo kay Amber. Ayan. Amber, happy birthday.
Okay. Happy birthday.
Thank you po.
Salamat po.
Eh, buksan mo na.
Buksan mo na, gift ko yan.
Buksan mo na. Gift yan ni Kalingap Rab, ni Kuya Rab mo.
Okay na, tulungan na kita. Naka-stapler ay, no?
Hmm.
Oh. Uy, ang ganda! Wow!
Wow. Sige, kunin mo.
Oh, buksan mo. Wow! Oh.
Eh, wow.
Diba?
Thank you po.
Thank you.
Po, maraming salamat po.
Eh.
Cute naman ni Amber.
Balik naman. Ito, Amber.
Oy, may gift din pala si Papa Jones.
Opo.
Oh, buksan mo.
Buksan mo. Pero lagay mo naman dito yung ano. Tulungan na kita at ano.
Stapler rin, baka masugatan ka.
Stapler din yan, masugatan ko. Ano pa Kalingap Rab?
Oh, ang cute! Uy!
Oo.
Ay, grabe! Ang ganda!
Ah, sabi po.
Thank you po. Maraming salamat.
Grabe. Sige na, kaya tayo.
Ano tayo?
Kain na po.
Mm-hmm.
Kain tayo, pre.
Sa huli ay todo pasasalamat din si Ate Carla kay Kuya Jomar dahil ginawa nito ang lahat upang maging masaya ang kapatid niya sa mismong kaarawan niya. Napakadami kasing mga regalo ng Kalingap para sa kapatid ni Ate Carla, kaya sobrang nagti-thank you siya kay Kuya Jomar at sa buong Kalingap sa kanilang malasakit na mapasaya ang kapatid niya.
Magiging legal na ang lahat.
Hindi na sinasadya, kuya.
Sa sa ayan.
Nabigla lang ako. Oh.
Nasa.
Ano ka talaga?
Ah, aray ko.
Carla ko na. Masyado ka namang busy ngayon, ha.
Sige lang po.
Ano pa bang gagawin mo ako nagagawa?
Wala na po.
Wala na? Kumain ka na ba?
Opo.
Hindi pa kita nakita kumain. Ano pala, Carla? Gusto ko pang magsalamat sa iyo. Sa inihanda mo. Grabe, nabusog ako. Pati yung mga kasama ko. Lahat kami nabusog. Thank you, thank you. Sobrang sarap ng handa mo.
You're welcome po. Para sa inyo naman po talaga po.
Alicia, thank you.
Thank you din po sa pagpunta niyo kahit po sobrang sama ng panahon.
Dami na yung pera. Ah.
Kala ko nga po di po kayo makakarating.
Alam mo, basta mga taong importante sa buhay mo, mag-effort kami, lalo na ako. Kaya, ayos lang yun. Expect mo sa mga darating pang kung anong okasyon, kung sino man yan, pupunta kami, pupunta ako. Pero yun, maraming salamat ha.
Salamat, Kuya Jomar.
Uy, huwag ka na magkuya sa akin. Total mag eighteen ka naman na. Alam mo ba, after mo mag-debut sa eighteen, pag nag eighteen ka na, ang daming magbabago.
Thank you.
Sige, one last, isa na lang, one last na lang.
Oo. Yung may ano, may post.
Wait lang po! Napapangirit ako.
Napangirit ka.
Sige, sige.
Siya, yung may post, yung Jomar, thank you. Ganun.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!